Hey, magandang araw mga kamusta na. So, konting tip at uh, pamamaraan sa pagpipintura. Ano nga ba yung ginagawa namin kapag ka tayo ay nagpipintura? So, eto mga kamusta, nasa part na tayo ng pagre-retouch na kung saan kung napapansin nyo, yung sa may, may uh, natural light na yon, may mga spots na akala mo'y uh, dumi, no? So, yung dumi na yan, ang sinasabi ko na dumi, parang hinaplusan. So, kumbaga bakat ng uh, kamay o kaya naman paleta. So, yan po ay uh, tinatawag namin na retouch. So, malaking bagay na yung dating o kaya bigay ng liwanag o kaya naman kung may mga ilaw na ang inyong mga proyekto, mga kamasta, ay uh, malaking bagay po yun. So, wag lang tayo magde-depend dun sa may nakikita lang natin, akala mo okay na. So, uh, pagdating kasi sa mga uh, hinahanap natin na kalidad o kaya quality sa pagpipintura mga kamasta, mas lalo natin maibibigay kapag ka maayos yung trabaho natin. So, uh, sabi ko nga kanina, malaking bagay po na meron tayong liwanag na kahit ito po ay natural light, makikita mo kaagad kung ito ay may mga scratches o kaya naman may mga butas-butas. So, yan yung mga ginagawa natin, kaya natin siya nire-retouch. So, meron pa tayong isang paraan na kung saan para kahit kasabihin natin na wala tayong natural light na naibibigay, lalo na kapag ka ito ay nasa loob ng kwarto o kaya naman nasa isang loob na kung talagang walang liwanag na maibibigay o kaya nakikita. So sabi ko nga, kung wala pang ilaw ang inyong mga proyekto, ito yung ginagawa namin. Ayan. So ginagamitan namin siya ng ilaw. So sa ngayon, So sa ngayon mga kamusta, uh, gagamitan natin siya ng liwanag na kung saan malaking bagay po yan para makita yung mga tama niya. So kung wala kasi itong liwanag, tingnan natin. Kung wala itong liwanag, malabong makikita mo kung ano yung mga kailangan mo i-retouch. Pero pagka may liwanag yan, ayan no. So dito, sa actual, kitang-kita ko kung ano yung mga kailangan i-retouch. Kitang-kita ko kung asaan yung mga uh, ayun, bukol-bukol niya, o kaya naman may mga lubog, o kaya naman merong mga gasgas na kung saan dinaanan ng liha, o kaya kulang sa masilya. So yun yung mga uh, pamamaraan natin mga kamusta. So sa pag, uh, kung pag-uusapan natin yung quality, hindi naman sa pagiging maarte, hindi rin naman sa pagiging perfectionist, pero kung ako may bahay mga kamusta, Kung ako binigay ko yung the best na, na kumbaga price na hinahangad ng isang manggagawa, na kung saan uh, nagbigay siya ng quote, tapos uh, yung quote na yon ay nasa class na talagang maganda rin siya, bakit naman hindi natin ibibigay din yung kagandahan ng ginagawa natin? So yun yung pinaka the best na pamamaraan natin mga kamasta. Na kahit nasabihin natin na may mga hindrances sa mga project natin, so dapat yan may mga paraan din tayo. Kumbaga tinatawag siya na diskarte para kahit na hindi pa tapos yung electrical mga kamasta, wala pang ilaw yun yung building, meron tayong mga paraan na kung saan dapat gamit yan ng mga pintor o kaya naman pamamaraan ng mga contractor. Okay? So maliit lang yan na bagay pero masasabi natin na malaking maitutulong niyan pagdating sa hinahanap mo na magandang outcome o kaya kalidad na paggawa natin. Okay? Hopefully, nakatulong para sa inyo.